Isa na namang Super Health Center ang itinayo ngayon naman sa bayan ng Pandi, Bulacan. Kasabay nito ay namigay din ng tulong pinansyal si Senator Christopher Bong Go kasama ang ilang local government officials. Si Carla Abellana magbabalita.
Tuloy-tuloy ang paghahatid ng serbisyong medikal ng pamahalaan matapos pasinayaan ang isa na namang Super Health Center. Ngayon naman ito ay sa bayan ng Pandi, Bulacan. Pinangunahan ito ni Senador Christopher Bong Go kasama ang ilang local government officials. Hinimok naman ng senador ang mga taga-Pandi na pumunta lang sa Super Health Center sa panahong nangangailangan sila ng serbisyong medikal.
Pwede na po dyan yung konsulta ng PhilHealth dahil lahat tayo miyembro ng uh, PhilHealth. Diyan na po yung primary care ng Universal Healthcare. Diyan na po yung uh, early disease detection. Panganganak, pwede na dyan. Laboratory, mga simpleng uh, minor cases, dyan na po gagawin. So lapitan niyo lang po yung Super Health Center. Paraan po yan na ilapit pa natin yung serbisyo medikal sa ating mga kababayan.
Ang Super Health Center ay layuning ilipat sa tao ang libreng serbisyong medikal na makakatulong sa mga mamamayan ng Pandi katulad ng panganganak, dental at laboratory services. Samantala, kasabay ng pagbubukas ng Super Health Center ay ang pagpapaabot ng tulong pinansyal sa mga taga-Pandi, Bulacan, kasama sina Mayor Rico Roque at iba pang mga opisyal. Nasa one thousand two hundred fifty na individual mula sa dalawampu't dalawang barangay ang dumalo at nabigyan ng tig dalawang libo at limang daang pisong halaga ng ayuda at mga relief goods na nanggaling kay Senator Bong Go. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Vice Mayor Luisa Sebastian sa suporta para sa kanilang nasasakupan.
Ang local government support po ng bayan ng Pandi sa pangunguna po ni aming butihing Mayor Rico Roque. Katuwang din po ang ating Senador Bong Go para po mabigyan ng ayuda. Lahat po ng mga L L N, Mother Leader, P H W at ang lahat po ng tanod sa twenty-two barangays po ng bayan ng Pandi.
Nagpasalamat din ang ilan sa mga nakatanggap ng tulong mula sa gobyerno.
Malaking malaking tulong po yung bigay ni Senador Bong Go. Kaya maraming salamat po sa ano, kay Senador Bong Go.
Napakalaki ng tulong sa akin kasi nga bumibili ng gamot, tapos bumibili pagkain kasi wala na akong asawa eh. Mga anak ko na lang, paminsan-minsan, ito, tinutulungan ako. Nako, napakabait at saka magaling si Senator Bong Go. Tsaka marami natutulungan. Pati yung mayor natin, marami din natutulungan. Lahat sila.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Carla Abellana, S M N I News.